Nakatutok kami twenty-four oras. Magandang hapon po. Nauwi sa pamamaril ang paninita ng isang security guard sa biktimang natutulog sa tapat ng isang kainan sa Quezon City.
Babatuhin daw siya ng biktima kaya agad siyang nagpaputok. Maituturing kaya itong self-defense? Alamin sa pagtutok ni Bea Pinlac.
Sa kulungan ang bagsak ng security guard na to matapos niyang barilin ang isang palaboy na babatuhin umano siya ng bato. Sapul sa tagiliran ang biktima. Agad naman itong dinala sa ospital kung saan ito nagpapagaling ngayon. Sinita raw ng security guard ang biktima na natutulog sa tapat ng restaurant na kanyang binabantayan sa Barangay Central, Quezon City. Nagalit ang biktima.
Itong biktima natin, akma sanang babatuhin ng bato yung suspect at agad naman bumunot tong suspect at pinaputukan tong biktima ng tatlong beses.
Depensa ng security guard, kinausap pa raw niya ng maayos ang biktima.
Eh, siyempre darating na yung mga customer. Eh, imbis na alis siya, sinigawan pa niya ako. Masyado matapang. Ah, nagdakma uh, ng bato na babatuhin ako, ang laki ng bato. Kaya kaya nahugot ko yung baril ko na paputok ko sa kanya.
Mabilis daw ang mga pangyayari matapos sila magkainitan ng ulo.
Kita ko nga nagulat. Nagsisi naman, siyempre, kasi nakulong nga ako. Self-defense naman talagang nangyari.
Maituturing nga ba itong self-defense? Ayon sa pulisya,
Base na lang tayo sa assessment ng prosecutor pag uh, sinampa na natin yung complaint.
reklamong frustrated homicide ang kahaharapin ng suspect. Para sa G M A Integrated News, Bea Pinlac, nakatutok twenty-four Oras.
Mga kapuso, maging mapanuri sa mga binibiling gulay. Ang mga nasabat na smuggled na gulay sa Navotas na mula raw sa China, nakita positibo sa ilang kemikal gaya ng mga heavy metals na lead. Yan ang tinutukan ni Bernadette Reyes.
Walang mga sanitary and phytosanitary import clearance ang daan-daang toneladang gulay na ito na nasamsam noong Agosto sa warehouse sa Navotas. Smuggled o ipinuslit galing China ang mga gulay ayon sa Department of Agriculture.
Hindi ito dumaan sa tamang proseso. Kaya hindi natin alam kung paano siya produce or kung saan siya nanggaling talaga.
Noong una, inisip pa ng kagawaran kung pwede pa ring mapakinabangan ng mga ito. Pero lumabas na sa pagsusuri na may pesticides at heavy metals ang mga smuggled na gulay na masama sa kalusugan lalo na sa mga bata. Ang mga carrots halimbawa, may lead na lagpas sa maximum limit.
Uh, limitan yung heavy metals tulad ng lead ay nakukuha natin sa lupa, no? Or uh, doon sa mga fertilizer, no? Kung mayroong contamination ng heavy metals yung fertilizer, uh, pwede din mag-contribute doon, or kahit na yung environment mismo, may mga planta.
Bagamat ginagamit talaga sa production ng pesticides, delikado raw ito kapag hindi angkop ang paggamit. May mikrobyo rin ang mga ito, indikasyong maaaring nakontamina ng dumi ng tao o hayop ang mga gulay. Ang mga kamatis, mataas ang level ng E. coli at nagpositibo sa salmonella. Ang mga sibuyas, mataas din ang level ng E. coli at nakitaan ng lead. Si Claire raw minsan daw nakabili ng gulay na may kakaibang lasa kaya agad niya raw itong tinapon.
Hindi na ako manghihinayang kasi para naman sa kalusugan mo yun eh. Hindi na ako nanghinayang, tinapon na namin. Simula nung nala, nalasahan na namin ng gano'n.
Payo ng Bureau of Plant Industry sa mga mamimili, bago lutuin, siguraduhin nahugasan munang mabuti ang mga gulay para maalis ang mga pesticides at traces ng mga heavy metals.
Mas mabuti na hindi natin tangkilikin yung mga smuggled na commodities. Kasi uh, delikado talaga yon sila dahil hindi natin alam, no, yung paano yun proseso, paano yun produce, at saka uh, walang assurance from exporting country yun.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.
Nananatili sa home isolation ay ikalawa at ikatlong kaso ng Mpox sa Quezon City. Ayon sa Epidemiology and Surveillance Division ng lungsod, parehong may clade two o mild na uri ng Mpox sa mga pasyenteng twenty-nine anyos na lalaki at thirty-six anyos na lalaki. Ayon sa Quezon City Government, nagka-mouth lesion ang pasyenteng lalaki noong August twenty-one hanggang sa malamang positibo sa Mpox dalawang araw matapos magpa-test noong August twenty-eight. Ang isa pang pasyente naman nilagnat noong August twenty-six at nagka-rashes kinabukasan. Nagsasagawa na ng contact tracing ang Quezon City Epidemiology and Surveillance Division. Nauna nang sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa na may libreng Mpox testing services ang mga government hospital.
Mga kapuso, may aasahan pong rollback sa presyo ng petrolyo sa susunod na linggo. Hanggang one peso and thirty centavos ang tansya ng kumpanyang Unioil na posibleng tapyas sa kada litro ng gasolina at diesel. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Energy Department, may epekto sa nakaambang rollback ang paghina ng demand sa langis sa China at Amerika. Gayon din ang dagdag produksyon ng langis sa Libya at ang plano para riyan ng OPEC Plus countries sa Oktubre.
Ilang pahina na ng buhay ang nabago dahil sa aklatan sa lansangan sa Makati City na sinimula noong taong two thousand. Nagbukas na nga yan sa, ng uh, oportunidad sa ilan na makapagbahagi rin ng karunungan sa ilang taga-Samar. Yan ang tinutukan ni Katrina Son.
Nagmistula ng library.
Taong two thousand pa sinimulan at sa loob ng mahabang panahon, ang aklatan sa lansangan ni Hernando Guanlao sa Barangay La Paz, Makati City, naging bukas twenty-four oras sa mga nais makapagbasa. Libre niyang ibinabahagi sa lahat ang mga libro sa tinawag niyang Reading Club two thousand. Nag-umpisa ito sa limampung libro na nahanap niya sa kanilang bahay, na ngayon libo-libo na.
Maraming nangangailangan ng kaalaman hanggang sa kaduluduluhan ng bansa natin. Kulang na kulang ang kaalaman na nakasulat. Dalawandaang libro nawawala dito araw-araw, hinihiram. Dalawandaang masasayang tao.
Digital man ang panahon at marami man ang kaalamang nakukuha online. Para kay Mang Nani, iba pa rin ang kaalamang galing sa bawat pahina ng binubuklat na aklat. At para maabot ang mas maraming uhaw sa kaalaman, meron siyang book van na bumabiyahe para sa mga reading activities sa iba't ibang lugar. May e-trike din kapag nag-iikot at namimigay ng mga libreng libro.
Yung pagbibigay ng walang bayad, ng libre, isang serbisyo o pagtulong sa ating kapwa na mamanahin ng iba't ibang henerasyon.
Ang adhikain ni Mang Nani nakahikayat at tinularan din ng iba, gaya ni Rica Acebuche na taga Samar. Ang mga libreng libro ni Mang Nani ipinadadala ni Rica sa kanyang probinsya para mamulat din ang mga kababayan niya sa pagbabasa.
Doon kasi sa amin wala masyadong mga ano, yung mga reading center eh, sa mga school. Kaya gusto ko na magkaroon din ng mga ganun. Kasi nung high school kasi ako, yun, I love books talaga.
Ang kanilang misyong makatulong sa kapwa at maipahatid ang kahalagahan ng pagbabasa, talagang one for the books. Para sa G M A Integrated News, Katrina Son, nakatutok twenty-four oras.
Naharang dahil walang plaka magkaangkas sa rider sa Maynila, pero suspect din pala sila sa pagnanakaw. Kung paano sila nabisto, alamin sa pagtutok ni John Consulta.
Pasado hating gabi noong August twenty-eight, dumaan ang tatlong ito sa tabi ng nakaparadang rider sa bahagi ng University Belt sa Sampaloc, Maynila. Maya-maya, umandar ang rider, lumapit sa mga naglalakad mula sa likuran at inagaw ang hawak na mamahaling cellphone ng babaeng biktima.
Biglang hinablot ng isang nakasakay sa motorsiklo, tinangkapang habulin to ng kanyang mga kasama, ng isang kasama niya. Kaya lang hindi na niya inabot at ayon dito sa humabol ay tinutukan pa ng baril.
Gabi ng September three nang makuna naman ng C C T V ang paghabol at pagharang ng mga pulis sa isang magkaangkas sa motorsiklo sa Binondo dahil ang kanilang motor walang plaka. Kita sa video na nang maharang, may nakita nakasukbit na baril sa isa sa kanila, sabay pakilalang operatiba.
Baka muna sa amin.
Hindi.
Ah, verify natin ha.
Ah.
Okay sir, verify yun sir. Wala problem.
Kalaunay na pag-alaman ng mga otoridad na ang mga nahuling rider ang tumangay sa cellphone ng biktima sa Sampaloc.
Cellphone ko na nawawala sa Find My po ng, ng iPad ko. Then, doon ko po na sa start na makita yung mga um, current location po nung nagkuha nung cellphone.
Nireport kagad niya sa pulis nung nalaman niya na nakita niya na nasa police station yung kanyang cellphone. Agad pinuntahan ng mga pulis kasama yung biktima at dun tinuro niya yung lalaki, yun yung naghablot ng kanyang cellphone.
Nasampahan na ng mga reklamo ang dalawang suspect habang naibalik na ang nanakaw ng cellphone sa may-ari.
Paano nyo nasasagawa yung ano?
Abangan lang po namin tayo.
Tapos,
Na uh, pwedeng makuha yung cellphone, sabay pipinahan po namin.
nakamotor kayo?
Oo.
May kasama ka?
Opo.
Mga nasa ilan ang nabibiktima nyo? Simula nung
Mga twenty mahigit pa lang.
Iba't iba ang kanyang binibiktima, estudyante at yun nga, may mga negosyante, yung mga Chinese nationals na binibiktima dito sa area ng Binondo. Ang trabaho naman ng isa, siya naman ang bumibili dito sa mga nakaw na cellphone. At ang ginagawa pala dito ay pinapira-piraso at binebenta ng parts, no?
Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok, twenty-four Oras.
Dumating kanina, abogado ni dismissed Mayor Alice Guo sa P N P Custodial Center sa Camp Crame, Quezon City, kung saan siya nakakulong. Ang mga immigration officer naman na nagpa-picture kay Guo, pinagpapaliwanag ng Department of Justice. Nakatutok doon live si Jonathan Andal. Jonathan?
Pia, kalalabas lang ngayon ng mga abogado ni dating Mayor Alice Guo dito sa may P N P Custodial Center sa Camp Crame. Kinumpirma nilang uh, sigurado nang dadalo si Guo sa Senate hearing sa Lunes at in-update ng araw nila ito sa status ng kanyang mga kaso. Apologetic naman daw si Mayor Guo sa mga nadamay na government officers na nagpa-selfie sa kanya at ngayon ay binabatikos. Kaya din kaya raw siya nakangiti nung siya'y maaresto ay dahil gusto niyang magbigay ng mensahe sa lahat daw ng nag-aalala at nagmamahal sa kanya na okay siya at safe siya.
How do you feel? I'm good. You're good?
Ang mga ahenteng ito ng National Bureau of Investigation at Bureau of Immigration na nagpa-selfie kay Alice Guo, i-isyuhan ng show cause order ayon kay Justice Secretary Boying Remulla. At kapag naulit daw ito, sususpindihin na sila.
Hindi pwedeng pairalin natin ang ganitong sistema na sineselebrate natin ang mga wanted. We shouldn't do that. Eh, hindi, hindi tama yun eh. Ano, ay, mga wanted ba pagka nahuli natin, magpapaselfie tayo? Ganun ba gusto natin lumabas? Ano, gusto mo maging wanted para magpa-selfie mga tao sa'yo, sumikat ka? At least pagalitan muna natin, tsaka wag na maulit. Pag naulit, then suspension na kagad.
Ang isa sa mga immigration officer na nasa picture, nagsorry.
Ako po ay humihingi ng paumanhin din kasi um, actually yung uh, picture po na yon ay it was not supposed to be uh, disseminated publicly. Kasi nakita rin po natin doon na hindi maitago yung ngiti ng ibang ahente sa picture na yon kasi sa tingin ko po uh, it's a sign of relief kasi yun po yung time na uh, unang naibigay sa atin si Alice Guo.
Kanina dumating ang mga abogado ni Go sa P N P Custodial Center sa Camp Crame kung saan ito nakakulong. May bitbit silang tubig, pagkain, damit, unan at iba pang gamit na isa-isang ininspeksyon.
Iisa-isahin po yan. Sabi ko nga, even yung pagkain po ay talagang titignan po yan. Baka may mga naka, nakapasok po na kontrabando dyan. Mm. At uh, yung mga cellphone ay uh, iwan po yan kasi hindi po po pwede mamaya ma- ma- ma-video po yung mga dinadaanan po nila.
Gamit ni Go ang dating selda ni dating Senadora Leila de Lima. Pagtitiyak ng P N P, ligtas sa loob ng custodial center si Go, na una nang nagsabing may death threat daw sa kanya.
Siya lamang po yung nandoon po sa building po na yon at malayo po doon sa ibang mga mga buildings po, lalong-lalo na po yung mga may uh, sa lalaki po na mga uh, mga selda po. Siguraduhin po natin na secure po siya doon. Nung ako po ay umalis doon ay meron pong uh, mga pulis na nakabantay at mm. even doon sa mga watchtowers po natin ay twenty-four hours naman po yun na, na nagbabantay.
Sa Lunes, inaasahang haharap na ulit si Go sa mga senador para sa pagdinig. Sa unang pagkakataon, inaasahang magsasama sa Senate hearing sina Alice, Sheila Guo at Cassandra Li Ong.
Itong pagdalo ni Alice Guo, ang objective namin ay marinig sa kanya kung sino yung unang-una nagpatakas sa kanya. No? Naniniwala kasi ako na hindi siya simpleng nagplano ito. Sigurado ko may tumulong sa kanya para tumakas. At sino-sino pa yung mga kasabwat dito, kasama ng mga government officials, dahil may alam kami na ibang mga government officials ay kasama rin dito sa POGO operations. May elected at mayroong ring uh, nasa mga enforcement agencies. Incumbent.
Pia, kanina nakita natin may dala ring planggana yung mga abogado ni Go kasi sabi ng kanyang mga abogado, eh, si Go raw mismo ang maglalaban ng kanyang sariling mga damit doon sa loob ng kulungan. Gate ng P N P, walang special treatment para kay Go. Yan muna ang latest mula rito sa Camp Crame. Balik sa'yo, Pia.
Maraming salamat, Jonathan Andal. Mga kapuso, pasintabi po, maselan ang balitang ito. Biglang nagpumiglas ang isang aso nang palibutan ng ilang lalaki sa Barangay Buyagan, La Trinidad, Benguet.
Sa isa pang video, isang asong duguan ang ilang beses pinaghahampas sa mga lalaki.
Batay sa investigasyon, madalas nagkakatay ng aso sa lugar at ginagawa umanong pulutan.
Kinundena ng mga animal groups ang insidenteng naireporta sa otoridad. Nakatakda namang ihabla ng isang animal rights group ang mga sangkot sa insidente.
Nagpakita na rin ang araw sa Metro Manila at mga karatig probinsya kanina matapos ang ilang araw na pag-ulan. Pero patuloy ang pag-iiral ng southwest monsoon o hangin habagat sa buong Luzon. Magdadala po yan ng maulap na panahon na may kalat-kalat na ulan at thunderstorms sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, Batanes at Babuyan Islands. Gayun din sa Metro Manila at iba pang panig ng Luzon. Asahan naman ang ulan bukas. Sa rainfall forecast ng Metro Weather, posible ang light to heavy rains sa malaking bahagi ng Luzon, lalo na sa hapon, pero posibleng mabawasan yan sa gabi. Kalat-kalat na ulan naman ang mararanasan sa Visayas at Mindanao, kaya maging alerto sa banta ng baha at pagguho ng lupa.
Sa Metro Manila, mababa po ang tsansa ng ulan at posible rin ang thunderstorms.
Isang siglo ng palakasan. Umarangkada na ang tagisan ng collegiate athletes sa N C double A Season one hundred. At mula sa Pasay City, live na nakatutok dyan si Darlene Cay. Darlene.
Ivan, masaya, and grande at exciting ang naging opening ceremony ng N C double A Siglo Uno at yan daw ang dapat abangan sa buong season na ito. Sa formal na pagbubukas ng ika-isandaang season ng National Collegiate Athletic Association o N C double A sa Mall of Asia Arena kanina, pasabog na performances agad ang nagpamangha sa lahat ng fans at kinatawan ng ten-member schools. May special performances ang ilang personalidad kabilang si S B nineteen member Justin at L P U students. N C double A Siglo Uno Inspiring Legacies. Yan ang tema ng Centennial Year ng N C double A. Kaya binigyang pugay ang maraming legends na nagmula sa N C double A. Kasama ang kauna-unahang Olympic gold medalist ng Pilipinas na si Hidilyn Diaz. At kasama din ang Kapuso stars natin tulad ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes. Sa isang video message, binati ni G M A Network Chairman Attorney Felipe L. Gozon ang mga aniyay posibleng susunod na world champions. Kabilang sa guests si Education Secretary Sonny Angara na inihayag ang kanyang paghanga sa one hundred year legacy ng N C double A. Nasa opening ceremony din si Senior Vice President and Head of G M A Integrated News, Regional T V and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso. Pati na ang buong Management Committee and Policy Board ng N C double A.
N C double A Siglo Uno is more than just a competition. It is an opportunity for each of us to push our limits and inspire one another to achieve greatness. It is a venue to hone one's virtues and become citizens who will build a nation founded on moral discipline.
So maraming maraming salamat po sa inyo. Ipagpatuloy po ninyo itong magandang ginagawa ninyo sa liga. It is a league which fosters camaraderie, which fosters teamwork, which fosters sportsmanship, which are values that are important not just in sports, but pati sa totoong buhay po.
Ivan, pagkatapos ng opening ceremony ay agad na nagbakbakan sa hard court ng N C double A Kings. Sa katatapos lang na Game one ay dinomina ng defending champions na San Beda Red Lions ang game kontra sa host school na L P U Pirates. Ongoing naman ang Game two ng Mapua Cardinals kontra Benilde Blazers. Yan ang latest mula rito sa Mall of Asia Arena. Balik sa'yo, Ivan.
Maraming salamat, Darlene Cay.
Mga coral na sinulatan. Yan ang tumambad sa mga tauhan ng L G U sa mga coral sa Virgin Islands sa Bohol. Umabot sa labintatlo ang nakitang bandalismo sa mga bahura.
Ayon sa L G U, isang dive guide ang salarin at hindi mga turista. Kasunod yan, ipinasara na simula nitong Lunes ang snorkeling site sa bisa ng isang executive order.
Nag-alok din ang provincial government ng pabuyang dalawang daang libong piso sa makapagtuturo sa guide. Paalala po, labag sa batas ang anumang pagsira sa mga coral sa bansa.
Wala nang bagyo pero problema pa rin ng ilang taga-Bulacan ang baha na pinalalala ng high tide. Ang diskarte ng ilan para kumita sa pagtutok live ni Jamie Santos. Jamie?
Ivan, sumikat ng araw dito sa Bulacan pero may ilang lugar pa rin ang nananatiling lubog sa baha tulad na lamang dito sa Hagonoy. Sa kabila ng sikat ng araw, may abot bukong-bukong na baha pa rin sa Malolos nang dumaan kami ngayong Sabado ng hapon. Pagdating sa Barangay San Miguel sa Hagonoy, no choice ang mga residente kung hindi lumusong sa hanggang binting baha. Mabagal daw kasing humupa ang baha roon dahil nasabayan pa ng high tide. Nakadagdag pa raw ang pagtataas ng kalsada sa katabi nilang barangay. Maging ang palengke ng Hagonoy, lubog pa rin sa baha. Apektado na raw ang pang-araw-araw nilang buhay. Pwede naman daw hindi lumusong sa baha kung sasakay sila sa mga tinatawag na tikling. Ito yung mga tricycle na itinaas para hindi abutin ng baha. Yun nga lang, mahal daw ang pamasahe. Dahil madalas bahain ang Hagonoy, dumiskarte na ang ilan para sa kabila ng bagyo at baha, may hanap buhay pa rin sila. Itinaas na nila ang kanilang mga tricycle para sa mga pasaherong ayaw lumusong at mabasa ng baha.
Maghanap buhay ka, hindi ka mapaghanap buhay.
Nawawalan po kasi ng pasok mga estudyante.
Magkaroon po ng ano ng dike. Opo. Yun ang the best na solution ang nakikita ko.
Ivan, ayon sa Bulacan P D R R M O, bukod dito sa Hagonoy, may ilang areas pa rin ang baha sa Calumpit. At yan ang latest mula rito sa Hagonoy. Balik sa iyo, Ivan.
Maraming salamat, Jamie Santos.
Samantala sa Marikina, natagpuang patay ang isang lalaking mahigit isang buwang nawala matapos tangayin ng baha sa kasagsagan ng Bagyong Carina. Nakatutok si Nico Waje.
Naaagnas, balot ng putik at hindi na makilala ang bangkay ng isang lalaking natagpuan kahapon ng dalawang construction worker sa Tumana River sa Marikina.
Nagkukwentuhan kami ng kasama ko. Sabi bigla niyang may tinuro siya sa likod ko. Sabi niya, Rak, ano yung, ano yun? Maniking ba yun o patay?
Ang sabi ko po, sir, manikin lang yun.
Agad silang tumawag ng pulis para makuha ang bangkay. Dinala ito sa punerarya kung saan kanina may pumuntang mag-asawa at sinabing anak nila ang natagpuan. Ito raw si Michael Joseph Seraspe, trenta y siyete anyos, na nakuhanan sa C C T V na tinangay ng baha sa Barangay Gitnang Bayan sa San Mateo, Rizal noong July twenty-four, kasagsagan ng Bagyong Carina.
Siya po talaga. Kasi po kilalang kilala ko po ang ngipin ng anak ko at ang yung boxing shirt po na ginagamit niya, nakita niya ay dalawa po yun, tig-isa sila ng kanyang father. Kaya hindi ko po makakalimutan ang itsura.
Kwento nila noong araw na iyon, umuwi si Michael Joseph galing sa trabaho sa Makati City. Pero dahil sa bagyo, hindi na tumuloy ang anak at bumalik na lang sa opisina nito sa Makati. Walang bumalik na Michael Joseph sa opisina. Nakumpirma lang nilang nalunod ang anak matapos ang dalawang linggo. Isang kapitbahay raw ang nakasabay ni Michael Joseph sa pagtawid sa rumaragasang baha.
Paglingon niya, nakita niya yung aming anak na nakabitaw sa tubig. At binigay niya po ang description ng kanyang suot na damit, bag, at uh, sombrero.
Nabingwit din daw sa ilog ng ilang nangunguryente ng isda ang bag ni Michael Joseph na laman ng kanyang mga I D.
Napakasakit talaga dahil hindi ko po inaasahan na makita siya sa ganong kalagayan.
Masakit din sa amin nangyari sa aming anak dahil matagal na namin na hinahanap yun. Ay salamat naman dahil nakita na kita na namin. Ayun ang kuwan niya para mailagay na sa tamang ano lagayan siya. Kaya para ma, mabasbasan mo na siya.
Bilang bahagi ng procedure, ino-autopsy ang bangkay ni Michael Joseph at hinihintay ang resulta ng D N A test. Balak ng kanyang magulang na ilibing na siya agad. Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, nakatutok, twenty-four Oras.
forty-five days na po. Ayaw makisalamuha, gano'n. Mahiyain.
Silent type. Ayaw nga niya mag-Facebook.
Ay, mas okay na po yun.
Sa kabila ng kulitan kasama ang G M A Integrated News, may inamin si Pulang Araw star Barbie Forteza tungkol sa kissing scenes nila ni David Licauco. Narito ang aking chika.
Pero of course, yung sabi ko nga, no, parang ang dami na, ikaw Barbie, stable ka naman sa ganung part na yung acting mo has been pristine, has been...
Tinayo ng G M A Integrated News ang set ng Pulang Araw sa Mexico, Pampanga para makachikahan ang tambalan ni Barbie Forteza at David Licauco para sa podcast na Updated with Nelson Canlas.
Ay, hindi, sabi pala niya, eh nakaya mo. Ayun yung sabi niya. Dalawa, what, what do you think makes you click?
Candid ang dalawa sa pagsagot sa ilang tanong tulad ng paghanga nila sa isa't isa pagdating sa work ethics.
What, what do you think makes you click?
Hindi, kahit sino naman ang partner kay Barbie, mag-click, magaling siya eh.
Oy!
Di ba?
Sa tingin mo, Barbie?
Uh, siguro kasi si David ay, um, ano siya eh, nonchalant.
Mm.
So, yeah, katulad ngayon, kahit um, everyone around him is praising him, hindi niya pinapaabot sa ulo niya. And he's more focused on improving his work, his craft.
Mm. Mm.
Kaya nakikita mo rin sa kanya yung, um, yung willingness.
Inamin din ni Barbie na may fans na hindi nakaka-appreciate sa ilang eksena, partikular na sa kanilang kissing scenes.
Ha? Marami?
Mm-hmm.
Marami na?
Nagbabash.
Bakit?
Hindi daw ako magaling na actress kasi hindi daw ako nagpapakiss.
Hmm. Parang... <laughs> Nagulat ako dun ah. Sino yan? <laughs>
Ayun pala yung batayan.
Sa huli, tinest ko ang dalawa on how well do they know each other.
So tama.
Tapos, oo.
Tama, tama.
Oh, okay.
Tapos, um, TikTok.
Oh, oh, tapos na eh. Okay na. Oh, tama.
Kapag mag-post din siya ng brands o kaya um, she feel she feels pretty that day.
Nag-
Diba? Tama. Am I tama or am I tama?
Tama. Am I tama?
Oh.
Yes, you are tama.
Yes.
So she feels pretty that way, that day? Hindi ba araw-araw?
Yes. Eh, minsan,
Hindi, syempre may isa tamad siya, pagod siya. <laughs> Oo. Pero that day, eh, post siya ng, oo, oo, may effort.
that day, may effort tayo.
Hmm.
Thank you, Nelson. At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami, twenty-four oras. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.